<laughs>
Libre ano? Diba?
Libre. Ito lang, libre.
Oh, grabe yung kilay ko. Oh.
Grabe, yayamanin talaga ang mukha ko dyan. <laughs>
Grabe yung kilay ko, guys. Oh.
Good, yayamanin lagi na yung
Oh, tingnan mo si Mara, oh. Oh. Diba?
Pumunta lang dito, guys. <laughs> Napunta lang dito sa SM magpaganda.
Diba? Tingnan mo yung ginawa niya sa kilay ko. Lapad.
Hmm.
Lapad niya. Oh, ayan. May kakaiba kayo nakita sa akin ngayon. Oh. Uy, ang ganda.
<laughs> Napupunta lang dito, nagme-makeup.
Diba?
<laughs> Watson.
Ang ganda.
Sa Watson. Allergy ako niyan.
Lipstick, lipstick.
Picture ba? Pagalitan tayo niyan. <laughs>
Mapagalitan, libre. Ano man yan? Sabi niya, try me.
Libre yan.
Try me, oh.
Huwag ka masyadong ano dyan, react, magre-react.
Maganda ba ga?
Wala kayo. No?
Init, guys. <laughs> Ay, grabe, oh.
Record lang man. Record lang man yan. Ay, para sa mga ko sa
Oh, tama, picture tayo. <laughs> Grabe, guys. Ang ganda.
Asa mo sa akin?
Ang ganda ni Mara. Grabe, oh. Tingnan mo.
Grabe.
Buti na lang pumunta kami ng Watson. <laughs> May libreng paayos.
<laughs>
<laughs> Diba? Wala kasing kuryente sa amin.
Ay, para si Mara, para si Manay Serena. Serena, no? Lakan.
Wala na.
Napunta lang sa Watson, nagpapaganda.
<laughs> Libre ba ga?
May kilay na si Rhoda, oh.
Ang ganda ng kilay ko, guys, oh.
<laughs>
Grabe. Kapal, bongga.
Ulit-ulit.
Dapat pala ganyan lagi ang kilay ko. Ate ka magpakilay. Ayaw din magpa-makeup. Diba? Dapat papagandahin namin.
Allergy.
Pagandahin sana siya ni Mara. Ayaw. Tingnan nyo. Ganda-gandahan ng lola nyo. <laughs> Diba?
<laughs>
<laughs> Ganda-gandahan ng lola nyo.
Wow, ang ganda-ganda.
Baba na tayo, baba.
Wow, mara-mara.
<laughs> Ups, ups, ups. Sino ka dyan? <laughs> Diba?
Naka ano sa lungga.
Nakalabas siya sa lungga. Ayan na, Shakey's.
Uy, ito lang kami kanina.
Nagutom na kami, guys.
Oh, sila.
Mahanap tayo sa Shakey's.
Sure ka, libre? Naghanap ng libre. <laughs>
May libre diyang isang pizza. Tama, tatanungin natin.
Isa lang piraso, gano'n yun?
Hindi, isang ganon. May libre po dito isang pizza.
Ay, check it.
Yan. Kapag birthday kasi sa Shakey's, may libre ka. Tatanungin natin.
Oh, walang tao.
Magandang hapon, Sis Mara. Dandikit. Uy, dandikit na si Billy. BD, BD, BC. Comment ka na sa regular upload ko kasi wala, nandito tayo sa labas. Sige, kain.
Kaway, kaway.
Sigo. Thank you sa like.
Kain na, kain.
Iyan mo na lang.
Voice over ko lang yan. Voice over lang kasi ano ito?
Copyright? Talaga anong gulay? Tipid talaga ang gulay, no?
Mahal kasi ang gulay.
Mahal kasi ang gulay.
Ano yung green?
Ayaw mo yung mango. Ayaw mo kasi ng halo-halo eh.
Order ka pa ng ganyan, Sam. Kakainin ko.
May halo-halo pa kami.
Order ka pa. Alam mo kung pineapple. Magkano yan? Walang ganyan. Masarap na yan.
Sarap ng pagkaluto nila, guys. Sa kanya, mango. Mara. Wala pa kami. Halo. Ay, ayan na.
Complete orders na po.
Okay.
Kunin ko na po ito.
Thank you. Sa maanghang, guys. Pakita mo nga yan, Mara. Ano, hot sauce. Lagyan niyang hot sauce yung kanyang ano. Hot sauce.
Sarap.
Ubos na, ubos na, guys.
Kami din.
Ayan, uwi na yung kapitbahay.
Uwi na kayo? Di pa bumalik ang kuryente.
<laughs> Osyo.
Napasayaw siya kasi busog na siya, guys. Diba? Nakakapasayaw pala pag busog. Pauwi na kami, guys. Lapit na kaming umuwi.
Ay, namimiss ko yung tinapay na mahaba. <laughs>
Paglabas ng SM, napakainit na, guys.
Ito yung mahabang tinapay. <laughs> Mahal siya.
Nagbili siya ng mahaba. Nagbili siya ng mahabang tinapay.
Yung tinapay natin mahaba, guys. Ito na, guys. Oh.
Ayan o.
Mahabang tinapay. Ay, naku. I miss you. <laughs> I miss you.
Laki.
I miss my tinapay mahaba.
O, diba?
Nami-miss ko. Ang laki, ang laki, ang laki. Oh, ang laki.
Gusto niya yung ganon.
Doon na lang tayo.
Oo nga. Oh, shout out guys. Namili sila, di ba? Namili sa SM, sana all. Okay.
Bili tayo ng ano, mga chicheria para may makakain kami.
Sana all.
Bumili pa yan ng kakaibang tinapay.
At saka tinapay.
Tinapay na ano, matigas.
May yung ito ang namiss ko.
Tingnan mo. Namiss mo.
Ayan, nami.
Oh, pak!
Ga, gusto mo to, ga?
Panalo.
Lalaki. <laughs>
Yung sa akin, ano yung pandesal.
<laughs> Sa kanya pandesal.
Ah, yan ang lagi kong kinakain sa Kuwait pa ako.
O, di ba?
Yan, nami-miss ko yan.
So, yan lang guys. Uwi na kami kasi malilim na.
Oh, Marcopio na.
So, sana may ano na, may kuryente na doon sa bahay.
Bye-bye.
Bye-bye!